Eto, isang Iranian national, malamang wala din itong bit-bit na whistle. Napagnakawan tuloy dyan po sa Ermita, Maynila. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, RH29. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Apat na babaeng sangkot sa pagnanakaw ng pera at gamit sa isang babaeng foreign national sa tourist belt area sa Ermita ang pinaghahanap ng mga otoridad sa investigasyon ng Manila Police District Ermita Police Station 5 galing sa mall sa Pedro Gil at papauwi na ang biktima sa isang Iranian national kasama ang kanyang kasintahan ng sundan at saka gitgitin ng apat na babaeng nakapayong. Matapos ito, naramdaman na lamang ng turista na magaang na ang kabag at may laslas na saka nawawala ng ID, mga dokumento, credit card, ATM card at 1,000 piso at isa pang 100,000, $100 o $100 na pera. Agad na humingi ng tulong sa barangay at pulis ang biktima kung saan sa pamamagitan ng CCTV, nakita ang ginawa ng apat na babae saka mabilis na tumakas sakay ng tricycle na kasabwat ang driver. Sa kinasang operasyon, nasa korte, na aresto ang tricycle driver na nakilala si Jeffrey Rios, 25 anyos at nakatira sa Guerrero Street sa Ermita. Pero hindi na nabawi ang pera gamit habang nagtatago na ang apat na miyembro ng Laslas Gang. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH.
Kasabwat? Boy.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Boy, kasabwat yung tricycle driver?
Oo, kasabwat daw ayon sa mga pulis, yung tricycle driver dahil doon sumakay yung apat na babae.
Ay, madaling matuntun ngayon yung apat kung kasabwat yan. Di, siyempre, kilala niya eh. Di ba?
Oo, ituturo na yan ng isang suspect na tricycle driver na naaresto ng mga pulis.
Oo. Mabuti sana naman, madali na yung mga walang yang yan, ano ha? Pero alam mo ba, Boy?
Oo, tourist belt pa naman na Kuya Angel. Maraming mga turista dyan sa Ermita.
Oh, pero sa ibang bansa, ganyan din eh. Mas mabilis din yung salisigang eh. Oo. May kaibigan nga ako, pumunta ng ano, hindi lang na sa Pilipinas yan ha. Yung kaibigan ko nagpunta ng ano, ano tawag dito? London. Kahit sa Spain, meron ganyan mga pangyayari. Eh may dumaan lang magandang babae, nilingon niya, paglingon niya, pag tingin niya uli sa kanyang maleta, wala na eh. <laughs> Sabi, <laughs> nawala yung gamit.
Wala na yung gamit.
Pinag-interesan yung sexy magandang dumaan. <laughs> Paglingon niya, wala na yung kanyang gamit. Di ba? Oo.
May kasabot din pala.
Pero ito malupit ha. Apat, ano to, parang dinikitan yung Iranian.
<laughs> Dinikitan, ginitgit itong Iranian na national na babae at naramdaman niya na
Ah, babae din. Babae din yung ginitgit nila.
babae din. At yun, nakita niya na laslas na yung kanyang bag.
Nako, oo. Buti nga sa Cubao, wala na masyado.
Oo, sa Cubao, nadukutan din ako dati, tatanga-tanga ako eh. <laughs> Yabang ko pa oh. Yabang ko pa ba yun doon sa may Araneta. Sabi ko doon sa mga pamangkin ko, oh, huwag kayong tatanga-tanga, maraming mandurukot dito. Ayan.
Nadukutan pala ako. <laughs>
<laughs> Nung magbabayad na ako, syempre toka ako kung magbabayad eh, kung mga pamangkin ko kasama ko eh. Nung tingnan ko yung wallet ko sa ano ko, sa bulsa ko. Wala na.
Pero Kuya Angel, sa Quiapo, maano ko lang, sa Quiapo marami rin mandurukot, lalo na yung mga nagsisimba.
Oh.
Nagsisimba yung mga nabibiktima. Noong linggo may nabiktima dyan eh, 7,000 pesos.
Talaga?
Papunta ng simbahan, 7,000 dahil dyan sa kahabaan ng Carriedo. Maraming tao, maraming vendor.
Ah, sa labas ng simbahan.
Sa labas na, sa labas na.
Sa labas ng simbahan. Oh, hindi naman sa loob ng simbahan ng dukot. Mahiya naman sila kay Diyos. Sa Diyos, ano ha?
Pero dati may mga biktima ng sa pandurukot sa loob ng simbahan.
Ah, okay. Sige. Talaga, ha? Wala nang pinipiling lugar talaga, no ha? Oh. Sige boy, thank you ha.
Yan ang mula dito sa lungsod ng Maynila. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.